Ang wikang Filipino sa pambansang pagpapaunlad. Ang wika ay kasangkapan ng pakikipagtalastasan. Tunay ngunit hindi kasangkapang mekanikal lamang. Higit dito, ang kalikasan ay kagamitan ng isang wika. Ito ay tagapagdala ng mga ideya. Iniimpluwensyahan nito ang ugali ng tao at ang kanyang isip at damdamin. Nito ang wika ay instrumento sa paglikha ng makabuluhan at makhang pag-iisip. Sa makatuwid, upang magamit sa sukdulang ang wika, dapat ito hawakan ng buong husay ang kining ganap. Gusto natin lumalakas bilang bansang malaya. Ang isang daan ay ang wikang Pilipino. Ang kailangan natin ay isang kasangkapan ng komunikasyon para sa lahat ng ating mga mamamayan, kasangkapang simple, abot ng lahat, gamit, mabisa at di kumukupas. Sa kabila ng kahabaan ng panahon, ginagamit ang wikang Amerikano bilang kasangkapan ng instruksyon. Ito bigo pa rin bilang daluyan ng pakikipagtalastasan o pagtalastasan sa masa. Ang wikang Filipino sa katutubong wika na pinagyaman ng mga sangkap lingguisto mula sa mga wikang katutubo rin ang banyaga at tugon sa pambansang pagsulong. Ito'y sariling wika, tagapagdala ng kulturang sarili, tagapagsalaysay ng impluwensyang dayuhang inaakma sa mga katangian, kaugalian at idiosinkrasyang Pilipino. Kung wala ang wikang Filipino, walang nasyonalismong Pilipino. Kung walang nasyonalismong Pilipino, walang bagong lipunang makikipagtagalan sa mga panahon. At kung walang bagong lipunan, ang bayang Pilipino'y walang katupusan.